Hello, good afternoon. We take this one. Maglakad kami. Ito lang yung ano, yung bonding namin ngayon. Lakad. Then bibili ng gulay. Kasi pag may pasok sila, hindi kami nakakapag sama-sama. So, kailangan ko pag gumising ng umaga para makita sila. Dilim, no? Ang araw kasi mali. Ay, hindi. Ang ano, yung maliwanag ba dito sa ano? Kaya parang madilim. Tingnan nyo, oh. Sayang yung ano, no? Ah, wag ko na nga banggitin kasi nalampasan ko na. Ano yun, eh, apat na bangko nasa labas. May sira na din, pero pagka ganun, tinatapon na nila. Pero dyan sa atin, pwede pa yun ayusin, idikit. Ay, dito ano, wala na silang panahon mag-ayos. Bili na lang ng ano siguro yan sila bago. Aray ko, nanigas yung daliri sa kakahawak ng ano. Ganda ng ano, no? Bahay. Yung ang gusto ko yung green grass. Maganda ang paligid. Ay, pakita ko. Nakita, ayan o, yung puno na yan. Yan, yan, yung puno na yan. Ang daming bunga. Lemon siya. Ang dami niyang bunga. Hindi niyo makita kasi yung bunga green pa. As possible, meron silang mga green dito sa bawat bahay. Kasi palagay ko kung walang green, sobrang init. Kung wala man lang ka green-green. Ayan. Hindi masyadong ano, yung ibang bulaklak hindi yata nadiligan. Ay. Halfway pa lang kami doon sa pupuntahan namin na store. Okay. Pakita ko ha. Basta nakikita niyo lang. At least, yun, parang maganda. Alam mo ba dyan sa atin, ito yung mga bahay dito, magaganda, mabababa yung mga design. Ayun oh, malaki. Tapos, bago yung bahay niyan eh, nagtatanim sila ng mga, yan.
Yung greens. Puno yata yan eh. Then ititrim nila. Alam mo kasi, ano dyan sa atin, sa Pilipinas, ang mga bahay dyan, hindi naman yung sa mga medyo ano ha, dyan, lalo pa sa lugar namin, ang mga bahay dyan hindi magaganda. Pero it doesn't matter, baliwala naman yan eh. Basta ang importante, malinis. Yun yung importante. Yung malinis yung ano, yung
What are you waiting for?
The light. Importante malinis yung paligid. Alika na. Ito nga, malinis nga dito. Hindi naman atin to. Kaya maganda talaga kapag ka, kahit ano pa, kahit barong-barong lang yan, bahay natin, basta malinis lang sana ang paligid. Katulad ng sabi ko, kahit anong ganda nito, hindi naman to atin. Talagang mas gumanda lang kasi hindi sila nagkakalat eh. Sana tayo matuto din na alagaan natin yung mga greens. Magtanim din tayo. Tapos wag tayong magkalat. Tingnan mo sila. Para silang naninirahan. Yung ibang bahay maganda. Ang dami talagang greens. So parang nasa paraiso ba? Alam mo yung libro, minsan maganda yung mga drawing sa libro. Oh, napakasimple lang. Ayun, ang dami niyang puno dun. Kung makikita nyo, kasi dito, pag naggawa ng bahay, nagtayo, nagtatanim din ng puno. See? Ang ganda, oh. See? Ha? Lalong gumanda kasi may mga greens. Malamig siya sa mata. May mga bulaklak. Kaya mas lalong gumaganda. Kasi syempre, you know, nasa syudad ka, may puno, may bulaklak. Na-enjoy mo yung nature kahit nasa city ka. Tingnan mo yun. Yung puno na yun, oh. Ay.